Mag-hi po ako, hindi po siya magsasalita. Pero yung po pala mabait po talaga siya.
Ah, so pag off-cam, hindi ka naman niya sinusupladahan?
Hindi po.
Talaga, sweet ba siya sa ano, personal?
Opo, parang si Ate Kim.
Ay, wow! Ganun ka-sweet kay Kay, si Christine? <laughs> Oo, so, oo, ayun, Sophia, anong paki, ano mo nga, magkwento ka konti ng background mo. Gaano katagal ka nag-Goin' Bulilit? Hanggang ngayon?
Mga three years po.
Ah, okay. Tapos gumraduate ka na?
Hindi pa po.
Ah, hindi, ando ka pa rin.
Opo.
Ah, okay. So pag twelve mo, saka ka gagrad. Ilan, ilan taon ka na ba ngayon?
ten years old na po.
Ah, wow. Oh, so may two years ka pa. Anong pakiramdam mo ngayon, Sophia, na ano? Na ikaw ang bidang-bida dito sa show na ito?
Eh, kinakabahan po ako pero masaya din po ako.
Wow, ang haba mo sumagot na. Thank you, thank you. Oo, kay R K. Ano yung kwento ni, ni Kay na sinayawan mo siya? Ano, anong ginawa mo? Ha?
Sinayawan ba kita?
Sample daw, R K.
Oo, anong klaseng sayaw ito?
Sige na, R K.
Ay, kanina.
Gusto daw niya R K may sounds eh.
Ah, <laughs> hindi, nagbibiro lang po siya.
Ah, oo. Eh, magpatugtog tayo. <laughs>
Wala naman sayawan ganun.
Eh, ano, ano yung Kay?
Kasi siya yung sumayaw eh.
Ah, ano ba yung Kay? Sinayawan ka niya, sabi mo?
Hindi.
Parang nahiya no si R K.
Oh, nahiya siya tuloy. Hindi, joke lang yun kasi kanina sayaw kami ng sayaw dun sa likod. Sa kaba.
Kinakabahan kasi kami before kami pumasok dito. So parang nag, nagtatanggal lang kami ng,
Talaga? Oo, okay.
ng nervyos.
Oo, thank you. Kay, sa Cebu ka na nakatira ngayon ba? Doon ka na base?
Yes, doon na po.
Wala ka ba nakikitang dati mong ka-love team doon sa Cebu, na Cebu base na rin?
<laughs> Oh, hindi naman kami nagkikita pa. <laughs>
Talaga parang napakalaki ng Cebu para ano, hindi kayo magkitang dalawa doon?
Hindi ko, lagi naman ako nasa labas, pero hindi ko, hindi, baka, <laughs> hindi ko pa siya nakikita.
O, so lagi siya nasa loob. Talaga? Hindi.
Oo. Ang dami nagtatanong niyan, pero hindi pa kami nagkikita niyan.
Oo, wa-, oo. Wala kayong contact?
Baka ayaw na ng tadhana na magkita kami.
Oo, tama.
Oo, kasi maayos na yung mga buhay namin.
Ah, pag nagkita ba kayo, masisira buhay nyo? <laughs> Sandali. So, Mars, wala kayong contact pala.
Wala.
Ah, okay. So, hindi ka kinuhang ninang.
Hindi, hindi.
O, hindi mo rin kinuhang ninong, sabi ni Rose Garcia. Di rin.
Hindi nga kasi kami nagkikita.
Taray, to think na ang liit lang ng Cebu, ah.
Diba? Oo, pero wala.
<laughs> Okay.
Nasa labas ako, baka nga nasa loob siya.
Oo, di naman kayo nag-iiwasan, ah.
Hindi naman.
Okay. Oh, good luck, Mars. Kay ano, kay Keempee at kay Matet.